Walang kaalam-alam itong si Aurora, malapit nang bumaliktad itong si Amando gawa ding napagtanto nito na ginamit lang siya ni Aurora para gawing killer para maprotektahan ang interes nito, mapasa kanya lang ang lahat ng kayamanan ng mga Palacios. Samantala, hawak naman ni Barbara itong si Manong Guard. Kahit kilala ni Barbara kung sino ang nagbayad kay Manong Guard, pilit pa rin niyang pinapaamin ito. Gusto niyang marinig mismo sa bibig ni Manong Guard ang ituro itong si Amando. Ngunit patuloy nitong itinanggi, ngunit siya'y nasilaw din sa pera. Nang inilatag ni Barbara ang maraming pera, sinabi ni Barbara na mapasa kay Guard umano ang perang iyon. Kapalit umano nito ang sabihin sa kanya ang pag-utos umano ni Amando na ibura ang kopya ng C C T V footage. Samantala sa kabilang banda, nagulat na lang itong si Aurora nang sabay-sabay naman nagsulputan itong sila Royales para siya'y kunan ng pahayag. Nakaligtas itong si Aurora sa malakas na tampal ni Samantha at abot langit naman ang pagsisisi ni Samantha sa hindi niya pagkikinig kay George na hindi umano si Ward ang pumatay kay Francis. Sa ginawang interview naman ni Royales kay Aurora ay paulit-ulit din itong iginiit na wala umano siyang kinalaman sa pagkawala ni Francis. Anya, malinaw naman umano sa mga ebidensya na si Ward ang tinuturong pumatay kay Francis. Ngunit ito'y hindi maipaliwanag ni Aurora ang pagkasabi ni Royales na may isang tao umanong lumapit sa kanya na nagsasabi na nakita umano niya itong si Ward at si Manong Guard na magkasama. Walang kawala itong si Aurora sa mga tanong ni Royales. Tagumpay naman itong si Barbara sa kabilang banda. Ngunit may hawak ng ebidensya itong si Barbara ay wala pa rin siyang balak na iparating ito kay Samantha sapagkat may plano pa siyang iba laban kay Aurora. Pero antabayanan po niyo ang susunod kong advance episode update.